Hello, good morning. Nagluluto ako ngayon ng pork igado. Pero hindi natin lalagyan ng liver. Wala tayong available na liver. Ayan. Dito ko na rin sinasangkutsa yung ating uh, carrot saka potato. Ayan, i-mix na natin yung pork. Maglagay din tayo ng bell pepper. Pinakuluan ko pala ito guys sa Sprite. Then, minarinade na natin yung pork sa light soy sauce. Ayan. Tatakpan ko na muna para palambutin naman na natin yung ating gulay. Ito na guys yung ating pork igado. Nag-add lang ako ng one cup of water para palambutin yung ating pork pa. Tsaka gulay. Ayan. Simple lang itong niluto natin ngayon guys kasi incomplete ang ingredients. Masyadong maaga pa at hindi wala tayong mabilhan sa tindahan. Close pa ngayon. Kaya wala tayong nilagay na green peas tsaka garbanzos. Then liver spread, wala din. Titikman na natin. Wow, ang sarap. Kahit hindi kompleto guys, napakasarap pa din. Ayan, konting palambot pa sa ating pork at gulay. Luto na guys ang ating pork igado. Ayan. Simpleng luto lang. Good morning, good morning. Happy Thursday everyone. May God bless us all. Thank you.